Agimas and George. Yan, magandang tanghali, kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng Ilocano dish, igado. Good morning, kakabsat. Good morning. Today magluluto tayo ng igado for lunch. So, gagamit tayo ng tenderloin ng baboy, lomo, at atay ng baboy. So, bali 1 kilo lahat yan. Tapos ito yung mga ingredients, kakabsat. Pakita ko sa inyo. So, ito yung mga ingredients, kakabsat, na hugasan ko na at na-prepare ko na rin at na-slice ko na ng pahaba. Tulad ng patatas, carrots, red bell pepper, bawang, red onion, green peas, paminta at laurel. Tapos gagamit din tayo ng liver spread. Ayan. Gagamit din tayo ng cooking oil, soy sauce, suka, at pampalasa. So ayan, kakabsat, habang hinihintay natin na mainin yung kanin, slicein na natin itong lomo at itong atay ng pahaba. So na-slice na natin ng pahaba itong lomo at itong atay. So ganyan lang, kakabsat, oh, ang slice natin pahaba. Kahit itong atay, ganun din. Ayan. Tapos kakabsat, kung ayaw nyo ng malansa itong atay, so ibababad natin muna sa suka. Kasi ito yung huling ilalagay natin. Madali lang maluto to. Ayan, pangpawala ng lansa itong suka. So mamaya, itatapon natin yung nagbabaran at yun ang malansa. Tapos next, kakabsat, itong lomo, itong tenderloin, mamarinate natin ng isang oras. So lagyan natin ng bawang. Ayan. Lagyan natin ng bawang. Tapos soy sauce. Hop, yeah. Tapos maglalagay tayo ng paminta. Ayan. Tapos i-mix natin, kakabsat. Yan, para ma-marinate, pumasok yung mga ingredients sa lomo at manuot ang lasa. Yan, mix-mix lang natin ng ganyan, kakabsat. So okay na yan. So takpan muna natin ng isang oras.
Nga pala, kakabsat, muntik ko na makalimutan. Itong atay na nilagyan natin ng suka para matanggal yung lansa. 15 minutes lang, kakabsat, na ibababad nyo sa suka. Tatapon na natin yan. Kasi baka maluto yung atay. So, tatapon natin yan after 15 minutes. Ito yung huling ilalagay natin, kakabsat. Itong atay. So, okay na tong rice natin, kakabsat. Luto na to. Hanguin na natin. Mag-umpisa na tayong maggisa. Oh, napudot ta ti paryok tayon. Ikabil tayo ti mantika. So, ilagay na natin tong bawang sibuyas, kakabsat. Pagsabayin na natin, parehas din yan. Ilagay na natin. Mekos-mekos, insan. Yan. Yan, kapag ka medyo light brown na, lagay na natin yung tenderloin, kakabsat. Oh, kabil tayo. Lagay na natin, kakabsat. Sabay mekos-mekos. Yan, pahinaan natin yung apoy. Medyo malakas. Yan. So, magdadagdag pa tayo ng black pepper, kakabsat. Yan. Tapos, lagay na natin yung bay leaves. Laurel. Yan, maglalagay na tayo ng bay leaves. Then, mekos-mekos. Yan, kakabsat, magtutubig yan. Kasi itong karne ng baboy, 75% ang tubig na nailalabas niyan. Tapos tatakpan lang natin yan, kakabsat, papakuluan natin hanggang sa magmantika natin. Yan. Tingnan nyo, kakabsat, nagtubig siya. Ayan, o. So, haluin lang muna natin. Mix natin. Ayan. Tapos, takpan ulit natin at tuluyang maluto yung lomo. Ayan, takpan ulit natin. Ayan, check ulit natin. Ayan, pawala na yung tubig. Medyo nagmamantika na. So, ilalagay na natin yung liver spread. Lagay na natin tong liver spread. Ayan, optional lang yan, kakabsat, kung gusto nyong lagyan or hindi. Kasi ganito ako magluto ng igado. Gusto kong malasahan talaga yung atay, higado. Ayan, ang higado or igado, ang meaning po nun, kakabsat, atay sa Spanish. Ayan, mix-mix lang natin.
Then, lagay na natin tong patatas. Then, carrots. Then, green peas. Then, mekos-mekos. Mekos-mekos lang natin yan, insan. Nga pala, kakabsat, itong red bell pepper, isasabay natin sa atay. Yan, mamaya na to. So, takpan lang muna natin. Tapos, medyo bawasan natin konti yung apoy. Medyo malakas. Medium heat lang. Ayan. Ayan, maghintay lang tayo ng mga 7 minutes, kakabsat. Saka natin ilalagay yung atay at red bell pepper. Ayan, okay na to, kakabsat. Nagmamantika na ata, oh. Tumutunog na. So, ilalagay natin yung atay at red bell pepper. Ayan. Itong lomo, kakabsat, madali lang naman maluto to. Ito yung parte na malambot na karne ng baboy. So, ilagay na natin tong atay. Tinapon ko na yung suka, kakabsat, tapos binanlawan ko na isang beses. So, lagay na natin. Yun, oh. Then, sabay na rin natin tong red bell pepper. Ayan. Pampalasa. Nagdagdag tayo ng konting soy para medyo maging dark siya. Konting dark. Hopya, hopya. Oh, okay na yan. Then, mekos, mekos. Mekos, mekos lang, insan. Ang bango. Tapos, maglalagay na tayo ng suka. So, pakuluan lang ulit natin. Hayaan natin munang kumulo. Mga 15 seconds. So, nakalipas ng 15 seconds, haluin ulit natin. Ayan. Mekos-mekos, insan. Takpan lang ulit natin, kakabsat, hanggang sa maluto na. Ayan. Hintay lang tayo ng mga 7 minutes. Okay na yan. Ayan, kakabsat, nakalipas na ng 7 minutes. Ooh, kimas injured. So, haluin lang natin. Then, haanguin na natin. Kakain na tayo. Ayan, oh, sarap, oh. Okay, mas injured. Oh. Oh, sarap, oh. Ramanan tayo. Kimas injured. Apo, nagimas kan mayang. Naku, maduman ti innapoy nga makan ditoyen, kakabsat.
Oh, shoutout po sa mga mahilig kumain ng igado. Mga Ilocano dyan, lalong lalo na po yung nasa mga Dubai, Middle East. Ganito yung mga niluluto nila doon, kakabsat. Ang original na igado, kakabsat, walang patatas. Eh, gusto kasi ng anak ko, yung babae, may patatas. Oh, agimasin George. Yan, magandang tanghali, kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng Ilocano dish, igado. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Yan, tapos sili tayo, kakabsat. Agimasin. Suka, ayan. Sakanto mekos-mekos insan. Basta ni po. Shoutout kay Rusty Sacopla Junior ng Tarlac City. Unang subo para sa'yo. Atay. Gimasin. Para kay MJ Bakiran. Shoutout kaniam, kabsat. MJ Bakiran. Sawsaw. O ito, para kay Leah Jane Aquino. Shoutout kaniam, kabsat, para kaniam datoy. Umay kasubuan dita. Urayennak. Kabsat. Shoutout kaniam, Leah Jane Aquino. Kuna mo na. Agimasin George. Ala, baka barsakin na ni Leah Jane. Shoutout pala kay Anilu Milan Singapan Beltran at saka sa kanyang mister na si Marvin Beltran ng Ifugao Province. Mangan tako! Humala ka tu, mangan tako! Oh, para kaniayo, dita Ifugao Province. Hindi mo sin George. Tumok. Tumok na saging. Hinog na siya, kabsat, pero yung itong balat niya, green pa rin. Tamis. At syempre, shoutout kay Kaloy Alcantara. Shoutout kaniam, Kaloy Alcantara. Para sa'yo, saging at igado. Oh. Maykan mangan. O ito, para kay Saturnino Nabua from Alicia. Para kaniam, kabsat. Mayka mangan. Shoutout kaniam.
O ito, shout out kay Red Speed RJ Lucena Bercasio ng Quirino Province. Oh, shout out kanyang kabsat. Shout out po dyan sa Quirino. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings na ibinigay niyo ulit. Napakasarap at nabusog po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, at lagi niyo po silang bibigyan ng lakas at magandang pangangatawan para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya, and soon makakauwi na po sila. At makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya, and then they will live happily ever after. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen.